Kamusta mga kababayan? Okay, mula Quezon City hanggang Dubai, mula Davao hanggang Toronto. Ngayong araw, pag-uusapan natin ang mainit na mainit na unang araw sa opisina ni na Leni Robredo at Isko Moreno. Okay, isang dating vice president, isang dating garbage collector na naging mayor ulit. Parehong may malaking laban sa unang araw. Pero ano nga ba ang nangyari at bakit dapat kayong mag-subscribe para malaman ang buong kwento? Layunin natin ha, 100,000 subscribers, kaya i-hit na ang subscribe button, i-like at i-share at mag-super thanks na rin ha, para suportahan ang content na ito para sa ating mga OFW sa buong mundo. Kami ang Pinoy Pulse ha, ang channel na nagbibigay ng matalas na masaya at matinding pagsusuri sa politika ng Pilipinas. #WokwithLan ito. Para sa kabataan at OFWs na gustong malaman ang totoong nangyayari. Ngayon, titignan natin ang first day challenges ni na Leni Robredo sa Naga City at Isko Moreno sa Manila. Ano ang ginagawa nila? No? Ano ang mga kontrobersiya at paano ito magpapabago sa lokal na politika? Okay, ha? Talagang sa susunod na ilang mga minuto, mga kaibigan, sasagutin natin yan gamit ang datos, kwento at konting banat na siguradong magpapatawa at magpapaisip sa inyo. Kung nasa Riyadh, Singapore o Los Angeles ka, i-click ang subscribe button, i-like at i-share sa mga kaibigan mo sa Hong Kong, Sydney o Doha. Mag-comment kayo ng Leni o Isko para simulan ang usapan. At para sa mga gustong magbigay ng extra love, mag-super thanks na ha, para mas marami pang ganitong content. Okay, sa unang araw pa lang, bumulaga kay Mayor Isko Moreno ang literal na bundok ng basura sa Maynila. No? Ano ba yan? Manila, parang nag-host ng Garbage Olympics. Ayon sa ulat, may 961 million pesos na utang ang lungsod sa tatlong kontratista ng basura, Leonel Waste Management, Metro Waste at PhilEco. At hindi lang yan, may 10.2 billion pesos daw na kabuuang utang ang lungsod kasama ang 113 million pesos na unpaid utility bills. Isang dating basurero ha, si Isko. Oo, totoo yan. Bago siya naging artista at mayor, nangangalakal siya ng basura. No? Kaya naman, nang makita niya ang kalat sa Recto Avenue at Divisoria, personal daw ang dating sa kanya. Pinolan niyo ang mga lolo't lola ko, ha, sabi niya. Pero teka, Hindi lang ito tungkol sa basura, may cash scandal din ha. Isang empleyado ng City Hall, si Attorney Marlon Lacson daw ang kumuha ng 1.1 billion pesos cash advance bago ang eleksyon. Ano kaya ang ginawa sa pera? Ay, nako, vote buying ba o public service? Kung ikaw ang mayor at may 10 billion pesos na utang ang lungsod, ano ang gagawin mo? Si Isko ha, nagdeklara ng state of citywide health emergency at humingi ng tulong sa national government. Pero teka, parang deja vu ha, parang pelikula na napapanood na natin. Ang tanong, kaya ba niyang linisin ang Maynila sa loob ng 2 buwan o magiging mission impossible ito? Sa isang banda, ang bilis ng kilos ni Isko ha, 20 executive orders sa 2 araw. Isa na rito ang curfew para sa mga menor de edad mula 10 p.m. hanggang 4 a.m. Pero may nagsasabi, masyado siyang showbiz. Yung pagpapakita ng mga pangalan ng empleyado sa press con, para sa iba ha, parang public shaming than accountability. Sa kabilang banda, hindi maikakaila na kailangan na matinding aksyon ang basura sa Manila. Pero ang tanong, paano babayaran ang utang at sino ang dapat managot? Sa mga nasa Jeddah, Dammam o Vancouver, ano ang tingin ninyo sa garbage crisis ni Isko? Mag-comment kayo sa baba. Curfew ba ang sagot o mas malalim na solusyon? I-share sa mga kaibigan nyo sa Qatar at Kuwait. O, punta naman tayo sa Naga. O, si Leni Robredo, ang dating Vice President, na ay humarap sa kanyang unang araw bilang unang babaeng mayor ng lungsod. Ano ang una niyang ginawa? Nilagdaan niya ang Executive Order number 1, Zero Tolerance for Corruption. At hindi lang yan, may Executive Order number 2 pa, no, para sa mass regularization ng matagal ng empleyado sa City Hall. O isang kwento ha, oras pagkatapos ng kanyang oath-taking, bumisita si Leni sa isang paaralan sa Naga na binabaha dahil sa bagyong Danas. No? Habang si Isko ay naglilinis ng basura, si Leni naman ay naghahanap ng solusyon sa baha. No? Okay ha, ito ang klasikong Leni, diplomatiko, hands-on at laging may plano. Pero teka, inihayag din niya ang MyNagaApp, isang app na mas maayos na serbisyo sa lungsod. Parang sinasabi niya, kung kaya ng Grab, kaya rin ng Naga. Oh, si Leni ha, ang queen ng transparency, gustong gawing digital ang Naga. Pero aminin natin ha, sa Pilipinas, kapag sinabing digital, minsan ang ibig sabihin ay PDF sa Facebook. Kaya naman ang tanong, kaya ba ng MyNagaApp na baguhin ang bureaucracy o magiging isa lang itong app na ida-download ng tatlong tao? <laughs> Pero seryoso ha, ang zero tolerance for corruption ay may malaking pangako. Ang tanong, paano ito ipapatupad sa isang lungsod na may kasaysayan ng politika? Sa isang banda, ang focus ni Leni sa transparency at digital governance ay forward thinking.
Ang kanyang 2028 finish line blueprint ay naglalayong gawing sentro ng good governance ang Naga. Pero sa kabilang banda, may nagsasabi na masyado siyang idealistic. Ang corruption ay hindi nawawala sa isang executive order lang. At yung MyNagaApp, maganda ang plano pero kailangan ng malakas na internet at suporta mula sa mga empleyado at residente. Para sa mga nasa Makati, Melbourne o Milan, ano ang tingin nyo sa zero tolerance policy ni Leni? Magwo-work ba ito o masyadong ambisyoso? I-comment sa baba at i-share sa mga kaibigan nyo sa Abu Dhabi at London. Okay ha, si Isko naman, no? Si Isko at Leni parehong natalo sa 2022 presidential race. Pero ngayon, parehong may pagkakataon na patunayan kaya nilang maglingkod. Pero iba ang kanilang estilo. Si Isko, bilis kilos, parang action star. Diretso sa problema, may shock value. Si Leni naman, parang chess player, maingat, planado at laging may long-term vision. Noong 2022, nagkaroon ng tensyon sina Isko at Leni. Si Isko naghamon kay Leni na mag-withdraw sa presidential race. Pero ngayon, pareho sila nagsimula ng bagong chapter. Si Isko bumalik sa Manila na may baggage na utang at basura. Si Leni bumalik sa Naga na may legacy ng kanyang asawang si Jesse Robredo. Pero ang tanong, sinong mas epektibo sa unang araw? Kung ang politika ay pelikula, si Isko ang Fast and Furious. Mabilis, maingay at puno ng aksyon. Si Leni naman ang The King's Speech, tahimik, malalim, pero may impact. Pero teka, sa totoong buhay, hindi laging panalo ang blockbuster. Minsan kailangan ng indie film na may substance. Sino sa tingin ninyo ang mananalo sa Oscars ng lokal na politika? Si Isko ha, kahit agresibo ay nahaharap sa mas komplikadong problema. 10.2 billion pesos na utang, basura at kahit ang Manila PIO Facebook page, hindi pa rin niya kontrolado. Si Leni naman, mas organisado ang simula, pero ang Naga ay mas maliit na lungsod kumpara sa Manila. Ang parehong hamon nila, trust, paano nila mapapanalo ang tiwala ng tao sa gitna ng krisis at politika. Sa mga nasa Cebu, Sydney o New York, sinong mas gusto ninyo? Ang action star na si Isko o ang chess player na si Leni? Ha, mag-comment kayo sa Team Isko, ng Team Isko or Team Leni at i-share sa inyong mga kaibigan sa Caloocan at Calgary. Bakit mahalaga ang ganitong kwento para sa ating mga OFW sa Riyadh, Dubai at Hong Kong? Dahil ang lokal na politika sa Pilipinas ay may epekto sa ating mga pamilya at komunidad. Ang basura sa Manila, ang baha sa Naga, ito ang mga problemang hinintay natin na malulutas ng ating mga pinuno.
Isang OFW sa Jeddah ang nagsabi sa akin, kahit nasa abroad ako, gusto ko malaman kung maayos na ang serbisyo sa Pilipinas para sa pamilya ko. Kaya naman ang mga ginagawa nina Isko at Leni ay hindi lang lokal na issue. Ha? Ito ay tungkol sa ating shared future. Sa New York, ang garbage crisis ay hinintay ng mga kontratista na bayaran. Sa Singapore, ang digital governance ay pangkaraniwan na. Ano matututunan natin mula sa kanila? Kung ang Manila ay may garbage crisis, sa Dubai baka gawing art installation ang basura. At kung si Leni ay MyNagaApp, baka sa Hong Kong may HK Hub app na rin, no? Na may built-in na MTR schedule. Pero seryoso, ang mga OFW ang tunay na MVP ng Pilipinas. Kaya dapat world-class din ang serbisyo ng gobyerno natin. Ang mga hamon nina Isko at Leni ay hindi natin natatangi. Sa ibang bansa, ang urban planning at transparency ay pangunahing issue rin. Pero ang pagkakaiba, sa Pilipinas, kailangan ng political will at suporta ng tao. Si Isko at Leni, ha, parehong may magandang simula. Pero ang tunay na laban ay sa susunod na mga buwan. Kapag kailangan i-deliver ang mga pangako, ha, para sa mga OFW sa Abu Dhabi, London at Tokyo, ano ang gusto nyong makita sa lokal na gobyerno ng Pilipinas? Mag-comment sa baba at i-share sa inyong mga kaibigan sa Davao at Doha. At huwag kalimutan mag-super thanks para mas marami pang ganitong content. Mga kababayan, mula Manila hanggang Naga, mula Qatar hanggang Canada, ang unang araw nina Isko Moreno at Leni Robredo ay simula pa lang ng kanilang laban. Si Isko, ha, hinintay ang 10.2 billion pesos na utang at bundok ng basura. Si Leni nagtakda ng zero tolerance sa corruption at digital future para sa Naga. Pero ang tunay na tanong, kaya ba nilang tuparin ang mga pangako nila? Sa Manila, ha, si Isko ay naglilinis, literal at figurative. Sa Naga, si Leni ay nagtatayo ng pundasyon para sa transparency, pero pareho silang may parehong layunin, gawing mas maayos ang buhay ng Pilipino. Ang hamon, accountability. At dito kailangan natin ang mata ng publiko, kayo, kami at ang mga OFW sa buong mundo. Kung nagustuhan ninyo ang pagsusuri natin, i-click ang subscribe button ngayon para maabot natin ang 100,000 subscribers. I-like, i-share <clears throat> sa inyong mga kaibigan sa Riyadh, Singapore at Sydney at mag-comment ng Leni o Isko sa baba. Para sa mga gustong magbigay ng extra support, mag-super thanks na rin please para mas marami pang ganitong content para sa ating mga kababayan sa Hong Kong, Dubai at Los Angeles. Hanggang sa susunod mga kababayan, manatiling matalas, manatiling konektado at manatiling ka-walk with Lan. Mabuhay ang Pilipinas!